I worship like a dog at the shrine of your light. I'll tell you my sins and you can sharpen.
Unboxing. Gift ni Claire. Bigay ni Claire. Thank you, Claire. Thank you so much. Na kayo dito. Mag-greet kayo kay Claire. Mag-thank you kayo.
Tapos itapon na natin yung tray.
Oo. Halika na, mag-thank you.
Para wala nang bitbit.
Thank you.
Thank you, Claire. Merry Christmas.
Gina!
Ano ito ginawa mo? Baliktad naman ito.
Sus, ang ingay nito. <laughs> Naririnig ito. Thank you, thank you, thank you, thank you.
Thank you po. Merry Christmas.
Harap ka na sa camera ba? Ano kaya ito? Cookies. Unboxing.
Cookies goes to...
Cookies. Thank you. Ito na yung regalo sa akin ng amo ko. Cookies. Ano to?
Yan na palang Christmas mo.
Chocolate. Milk chocolate. Pang Christmas daw niya sa akin. Ano to? Another assorted chocolate. Another chocolate.
Tama, tama na yung ano kanina.
Gina! Batiin mo muna ang amo ko dito.
Yung isa.
Ano to? Hindi ko alam.
Chocolate din.
Chocolate din.
Chocolate din.
Oh, may coffee. <laughs> May chocolate coffee.
Ate, ayoko to.
Oh, yeah.
Nahuhulog sa ulo ko. Ang laki-laki.
Ang ingay nito.
Hot chocolate.
Hot chocolate.
And this is the winner one.
And the best one. The winner one. Gina, halika nga dito. Gina, mag-click ka nga sa amo ko. Eh, halika dito muna.
Ano? Nasabi ko na nga eh.
Dito kasi hindi ka nakita eh. Jin. Oh. Merry Christmas, Claire. Thank you so much.
Merry Christmas!
<laughs> Okay.
Ay, ay, ay!
Cheers! Oh, inom na kayo para mabawasan natin.
Eh, may kosong siya.
Tanan hala ni dia tuh. Sarasa urang.
Cheers!
Cheers, cheers, cheers.
Cheers! Ga! B!
Masarap. Ay, kagabi ate, ang ininom namin yung soju.
Hindi ako nagiinom.
Soju ba yun?
Anong soju?
Ang Japanese beer?
Oh?
Hala, grabe ka. Sakit kay sa ulo.
Mm.
Ang taba ko.
Ingat kayo ah. So relaxing guys. Nakaka-relax talaga yung nandito ka sa isla. Yan. Oh. Yan ang mga photographer ko. Nag-e-enjoy talaga sila. Thank you so much. Oh, may madadaan sa likod mo.
Ayaw mo.
Yan. Uy, gusto kong maligo.
This? The tattoo?
Oh, so nice.
Oh, no, no. Oh, yeah, it's fake.
Fit.
Yeah.
Yeah, it's fit.
Yeah, thank you. Thanks. It's not painful. This one is not painful though. Oh, I will try one. Yeah, you should.
<laughs>
The butterfly also behind her back. But this is painful.
So, more painful?
Ah, because yeah, this was really
Oh my gosh. I don't like to try. <laughs>
Masakit ba magpatato?
Of course.
Depende sa parte ng katawan ba. Kasi may mga katawan na magpatato masakit.
Ay, ganun.
Meron mo lang.
Maglalakad na kami guys. Tatawid kami sa kabilang island. Pero ang dami naming dala. <laughs> Okay guys. Saan na sila? Yan na sis. Mag-start na kami maglalakad papatawid doon sa kabilang isla. Yun, doon kami pupunta. Yan. Tatawid kami sa Kusu Island. Ha? Ang layo ng lalakarin namin.
Dapat dito hindi tayo magdala ng mga ganito.
Okay na, nandito na tayo.
Bes, susunod na punta tayo dito.
Ka?
Huwag na tayo magpipit ng napakadami. Sana na yung tag-iisang KFC tayo.
Ano, babalik tayo? Babalik tayo. <laughs>
Balik tayo dito para mapunta tayo dun sa dolphin. Dolphin Lagoon.
Okay.
Yung wala na tayong bitbit ng ganito.
<laughs> Hanggang, guys, hanggang pag-uwi namin na Singapore, dito, sisihan pa rin na sisihan <laughs> sa daming bit-bit.
Buha-buhain yung likod mo.
Okay lang yun.
Buha-buhangin yung legs mo.
Okay ka lang, ga? Okay ka lang?
Yes, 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 yo.
Okay. Ha?
等一下还会回来的吧？
Hindi, ito yung napala namin. Dami pala naming lalakarin hanggang doon, hanggang dulo. Yan.
Dapat pala bumili na lang tayo ng motor.
O, di ba pag naglakad tayo, makikita natin yung view. Kung sumakay tayo.
Maganda naman ang tanawin eh.
Oo.
Yeah.
Why? Why you laugh and laugh?
It's so beautiful.
I just love because, ha? Hindi matapos-tapos ang sisihan na nandito na kami sa lugar namin pupuntahan.
Pumunta kami dito para mamasyal sana. Mukbang naman, ang daming pagkain na dala. Ang bigat-bigat. Paano namin ma-enjoy maglakad-lakad?
<laughs> Yan.
Para kami naglalakbay ng ano ba? Ano ba yun, Christmas? Parang ano? Yung ano ba yun? Yung sacrifice.
<laughs> Parang,
Nagsasacrifice kami, nagbibitbit na maglakad hanggang doon sa isang isla. Sa kabilang isla kami pupunta.
guys, kasi tatawid kami. Tatawid kami doon sa Kusu Island.
Ito, kubeta ata ito eh.
Tapos, anda, <laughs> kubita na naman. <laughs> Ay!
Masakit ng balikat ko.
Ah, sakit ng balikat mo? Okay lang yan, nag-enjoy. Hindi natin makakalimutan ang araw na to. Ayun. Okay lang naman maglakad, di ba? Na may mga bitbit. At least, ma-feel mo, kubita <laughs> hanap niya. <laughs> Toilet. Alam mo yung lola na kasama namin, lagi niya hinahanap ang toilet. <laughs>
Hindi, sana naghahanap. Hindi ako.
Aris, sino daw ang naghanap? Siya daw ang naghanap.
Sila nang naghahanap.
<laughs> Ay!
O yan, kung sumakay tayo ng ferry boat, hindi natin nakita yung view na yan.
Hindi natin ma-enjoy. Correct. Okay.
Buti na lang nagdala ko ng tsinelas ko dahil kung hindi, namaltos-maltos na yung paa ko.
Kung hindi, nag-ano na kayo na, paano kaya kung naka-heels pa kayo? <laughs> Ano na itong narating natin?
Wow, ang ganda.
Wow, ang ganda dito, ang ganda dito.
You see? Wow. Kahit dito na lang muna tayo.
Wow! Oh, lipat muna tayo dito.
Oo, enjoy muna natin to.
Wow. Ang ganda.
Maglatag-latag muna tayo dyan ng maga.
Sarap ng hangin.
Oh, amazing daw.
Amazing.
<laughs>
Amazing the tree.
Kanina puro reklamo ang narinig ko. <laughs> Amazing na.
Amazing, the amazing. Ano ba?
<laughs> Amazing the missing. <laughs>
Hoy, tingnan mo kasi
Sige, mag-stay
Ay!
ako.
muna tayo dito ng mga ilang minutes, ate.
Oo.
Hoy, Na ito, ano kayo?
Enjoy natin
Lazaros na to?
Ito.
Okay.
I-enjoy natin muna yung place.
Uy, ang ganda ng mga trees.
Coastal Forest and Lazarus.
Ay, ang bigat ng bitbit ko.
Dito na tayo, magpundo.
Dito muna tayo.
Magsapin tayo doon, oh.
Lazarus, ay, Lazarus Forest na ito. Doon sa gitna, te. Ganda doon, oh.
Okay. <laughs>
Wow. Ang sarap sumigaw dito.
Yung mga kasama ko. Ga, okay ka lang, Gang? Are you sure?
Yes. Dapat masanay ka.
Ha?
Dapat masanay. Hi!
Oo, minsan lang naman tayo, di ba? Minsan lang naman natin marating yung mga ganitong buhay. Kailangan marating natin with sacrifice. Okay, with sacrifice. Lasapin lang natin yung ganda ng view. Okay? <laughs> Halika dito, halika dito, halika dito. Ito na kami. Yan guys, dito na kami sa San Lazaro. Okay. Let's go, lakad kami uli. Lalakad kami uli.
Hindi nila mayabang ka naman.
May Christmas tree, may mga
Wow!
Oh, ito, Christmas tree.
regalo sa baba.
<laughs> Yan yung mga regalo sa kanya, mga puno.
Isang isla ka mo na lang.
<laughs> Isa-isahin ka.
Isang isla kay nandito ka sa pag-aari mo.
Sa isla.
So girls, nag-enjoy ka pala sa isang taong mong
Tapos,
Sabihin mo, nandito ka sa pag-aari mong isla.
bonus. So, kung magkano yung isang taong bonus mo?
hindi ko pa naman nabilang. Basta,
Milyon na siguro. <laughs>
50 na yan.
So, tapos, yung pala yung Christmas tree, niregalo din niya sa'yo? <laughs>
Christmas tree talaga.
sa hindi siya totoo.
Christmas tree talaga? Buong Christmas tree sa'yo na?
Oh, yung mga regalo doon sa baba, akin lahat yon.
Wow!
Nakapangalan sa akin.
Ang kabongga naman, girls. <laughs> Lasing na.
Para, punta kayo doon sa ano, sa Singapore, Kabayan Singapore, doon payabangan doon.
Ha? Oh!
Hindi, hindi.
Oo.
Totoo talagang amin.
Payabangan ng bonus.
Totoo sa kanya. Biro mo, isang taong bonus, isang taong sahod bonus niya.
Totoo ha? Oo.
Ang galing.
Oo.
Ang galing, girls.
Diba?
Sana all. <laughs>
Sana all. Merry Christmas to my very, very generous and kind employer.
Hari nawa.
Oh, good.
Yeah. Shout out to my
<laughs> Isang taong bonus. Pati Christmas tree.
sana
Eh, si Bes naman, Bes. Anong regalo sa'yo, Bes? Anong regalo sa'yo?
200 lang.
200 lang. Naku, nilalang lang niya. <laughs>
Siyempre, totoo.
<laughs> Tinutotohanan. Ikaw, Jen. Gina, anong regalo sa'yo?
Isang langit.
Isang langit.
<laughs>
<laughs> Mabigat. <laughs> Bigatin isang langit.
Isang langit.
<laughs> Ikaw naman, Gang. Anong regalo sa'yo, Gang?
Isang bucket na biscuit, masarap yun. Remember shortbread, the best biscuit in the
<laughs>
Ate, baka mabasa yung nag-upuan mo ah.
world.
Wala, okay lang.
In plus red
Sa grass.
Madumi na ang shirt niya.
pocket full of dollars.
Wow, full of dollars? Did you hear that? Full of dollars?
Full of dollars, a million of dollars.
Yes. You know the red pocket, the flat one, is like it's bulky.
How much is that? Yeah? Bulky? <laughs>
That means
Token? Token or
Ang
not that means
not?
ganda nito, oh.
is thousand.
Paano mag-order nito?
Is it token or not?
Paano mag-order?
No, it's bills.
Bill? <laughs>
Yes.
So, it's nanos.
So come in, join us and subscribe her YouTube channel.
<laughs> Lasing na yan.
LG Basang, Merry Christmas!
<laughs>
Paki-subscribe po ng channel niya.
LG Bisayang Dako! Welcome to my channel! <laughs> Lasing na siya. Ito ang malala. <laughs> Isang taong sahod. <laughs>
Kilalanin niyo ako. Paano kaya mag-ano yan?
Talagang walang makakatalo sa kanya, guys. Isang taong sahod.
Ayun na nga. Na ano mo?
Ay, ito, grabe oh. Walang pakialam. Hindi sila mag-share ng ano. $200 lang naman daw.
Ne, balik mo nga.
<laughs> Seryoso sila sa buhay nila. Ay, naka. Huwag nyo nang itanong sa akin kasi sa akin. Okay, guys. Saan na sila? Tina sis. Mag-start na kami maglalakad papatawid doon sa kabilang isla. Yun, doon kami pupunta. Yan. Tatawid kami sa Kusu Island. Ha? Ang layo ng lalakarin namin.
Dapat dito hindi tayo magdala ng mga ganito.
Okay na, nandito na tayo.
Ha?
Susunod na punta tayo dito, wag na tayo magbitbit ng napakadami. Sana lang yung tag-isang KFC tayo.
Ano, babalik tayo? Babalik tayo. <laughs>
Balik tayo dito para mapunta tayo dun sa Dolphin. Dolphin Lagoon.
Okay.
Yung wala na tayong bitbit ng ganito.
<laughs> Hanggang, guys, hanggang pag-uwi namin na Singapore, dito, sisihan pa rin na sisihan. <laughs> Sa daming bit-bit.
Buha-buhangin yung likod mo.
Okay lang yun.
Buha-buhangin yung legs mo.
Okay ka lang, ga? Okay ka lang?
Yes, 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 yo.
Okay. Ha?
等一下还会回来的吧？
Hindi, ito yung napala namin. Dami pala naming lalakarin hanggang doon, hanggang dulo. Yan.
Dapat pala bumili na lang tayo ng motor.
<laughs>
O, diba, pag naglakad tayo, makikita natin yung view. Kung sumakay tayo.
Maganda naman ang tanawin eh.
Oo.
Yeah.
Why? Why you laugh and laugh?
It's so beautiful.
I just love because, ha? Hindi matapos-tapos ang sisihan na nandito na kami sa lugar na aming pupuntahan.
Pumunta kami dito para mamasyal sana. Mukbang naman, ang daming pagkain na dala. Ang bigat-bigat. Paano namin ma-enjoy maglakad-lakad?
<laughs> Yan.
Para kami naglalakbay ng ano ba? Ano ba yun, Christmas? Parang ano? Yung ano ba yun? Yung sacrifice.
<laughs> Parang,
Nagsasacrifice kami, nagbibitbit na maglakad hanggang doon sa isang isla. Sa kabilang isla kami pupunta.
guys, kasi tatawid kami. Tatawid kami doon sa Kusu Islands.
Ito, kubeta ata ito eh.
Tapos, anda, <laughs> kubita na naman. <laughs>
<laughs>
Ay!
Sakit ng balikat ko.
Ah, sakit ng balikat mo? Okay lang yan, nag-enjoy. Hindi natin makakalimutan ang araw na to. Ayun. Okay lang naman maglakad, di ba? Na may mga bit-bit. At least, ma-feel mo, kubita, <laughs> hanap niya. <laughs> Toilet. Alam mo yung lola na kasama namin, lagi niya hinahanap ang toilet. <laughs>
Hindi, sana naghahanap. Hindi ako.
Aris, sino daw ang naghanap? Siya daw ang naghanap.
Sila nang naghahanap.
<laughs> Ay!
O yan, kung sumakay tayo ng ferry boat, hindi natin nakita yung view na yan.
Hindi natin ma-enjoy. Correct. Okay.
Buti na lang nagdala ko ng tsinelas ko dahil kung hindi, namaltos-maltos na yung paa ko.
Kung hindi, nag-ano na kayo na paano kaya kung naka-heels pa kayo? <laughs> Ano na itong narating natin?
Wow, ang ganda.
Wow, ang ganda dito, ang ganda dito.
You see? Wow. Kahit dito na lang muna tayo.
Wow! Oh, lipat muna tayo dito.
Oo, enjoy muna natin
Wow. Ang ganda.
Maglatag-latag muna tayo dyan ng mag.
Sarap ng hangin.
Oh!
Amazing.
Amazing daw. <laughs>
Amazing the tree.
Kanina puro reklamo ang narinig ko. <laughs> Amazing na.
Amazing, the amazing. Ano ba?
<laughs> Amazing the missing. <laughs>
Ay, tingnan mo kasi
Sige, mag-stay
Ay!
ito.
muna tayo dito ng mga ilang minutes, ate.
Oo.
Ay, Lazarus na ito.
Enjoy natin
Ano kaya?
Lazarus na to?
Ito.
Okay.
I-enjoy natin muna yung place.
Uy, ang ganda ng mga trees.
Coastal Forest and Lazarus.
Ay, ang bigat ng bitbit ko.
Dito na tayo, magpundo.
Dito muna tayo.
Magsapin tayo doon, oh.
Lazarus, ay, Lazarus Forest na ito. Doon sa gitna, te. Ganda doon, oh.
Okay. <laughs>
Wow. Ang sarap sumigaw dito.
Yung mga kasama ko. Ga, okay ka lang, Ga? Are you sure?
Yes. Dapat masanay ka.
Ha?
<laughs> Dapat masanay, hi.
Oo, minsan lang naman tayo, di ba? Minsan lang naman natin marating yung mga ganitong buhay. Kailangan marating natin with sacrifice. Okay, with sacrifice. Lasapin lang natin yung ganda ng view. Okay? <laughs> Halika dito, halika dito, halika dito. Ito na kami. Yan guys, dito na kami sa San Lazaro. Okay. Let's go, lakad kami uli. Lalakad kami uli.